Alright guys, ginawa ko tong video na to guys para awareness lang, ano, hindi ako doktor, hindi ako veterinarian, at isa lang akong simpleng tao. Pero ito ay awareness lang dahil base to sa aking kuwan, karanasan dito sa pag-aalaga ng aso. Actually guys, ako ay ayoko sana ng aso sa bahay. Kaso lang, ang bunso ko, hindi ako makapalag. Silang lahat, magkakapatid, ay kumuha ng aso. Kaya nandyan si Chichay, yung aso namin. So, nandyan lang sa bahay namin. Kaso lang, okay, hindi maiwasan guys na makakalmot ka ng aso, nadidilaan ka ng aso, yung ngipin niya, gumaganon sa kuha natin, sa mga balat natin. At since marami tayong napapanood sa mga social media na cases ng rabies, ay yun na nga, napapa-injection ko yung mga anak ko at napapa-injection kaming lahat. Nagkaroon kami ng tinatawag na vaccination. Nagpa-vaccine kami kasi nangyari nga. Hindi ako takot sa aso. Ang kinakasakit sa isip at puso ko, yung gastos ng... Okay guys, ang kinakakuan ko sa aking sarili, ako kasi bilang ama, naninigurado ako. Kaso lang, hindi naman ako kumikita ng malaki. Self-employed na ako guys. At yung ginagawa ko dito sa pang self-employed na hindi ganong kalakihan ang kinikita ko, tamang-tama lang talaga sa panggastos, pang-survive sa araw-araw. At hindi talaga siya malakas. So pag once na nagpapavaccinize kami, ay talagang masakit sa aking bulsa ang nagagastos namin. Yung vaccination, sa private tayo ay umaabot ng almost 2,000 mahigit.
So, i-remind ko lang, i-awareness ko lang to sa mga nag-aalaga ng aso kasi maraming nabubulagan, na maraming na hindi alam. So, isipin mo, lahat kami nag-vaccinize kasi nga may makakataong nakakalmot at na didilaan or na kukuha ng ngipin sa aso. So, hindi ako makapalag sa bunso ko kasi nga gusto nga niya mag-alaga ng aso. So, ayan. Ngayon, napag-alaman ko guys ha, na hindi ibig sabihin na vaccinated ka ay protektado ka na. Yung aso pala namin ay vaccinated din ng rabies. So ipapakuan ko lang base to sa private na center na pinuntahan namin kasi kinaklaro ko. So ganito yan, hindi ibig sabihin vaccinated yung aso at vaccinated ka, once na nakagat ka, magkakaroon ka pa rin ng tinatawag na booster. Which is ang booster guys ay sa private ha, sa private, ang halaga ay 800. Ngayon, unang shot yon 800. Pangalawa, dalawang booster yon. So, unang shot, 800. Pangalawang shot, 800. So, 1.6 yon. Kaya lang, yung isang first shot, may kasama po siyang tinatawag na anti-tetanus. So, 200 yon. So, 1,000. Okay, 1,000. So, yun ang kinakasakit ng aking kalooban. Kasi nga, sabi ko nga, okay lang sana kung maluwag ako sa pera. Ngayon, guys, ang problema pa nito, base to sa kuan ha, sa center na tinanungan ko kasi nga kinaklaro ko talaga kasi kuan. So kung makagat ka within this ganito, kumbaga upper part ng iyong katawan ay hindi na pwedeng booster yon. Parang ang ituturok sa'yo ay irig. Irig ang tawag. Hindi ko alam kung anong meaning ng irig. Irig ang tawag, which is depende sa timbang mo. Depende sa timbang mo, ha. So kung tulad ko kalaki, tulad ng timbang ko, ang halaga ng timbang ko, kung makagat ako upper right, upper part, ay halagang 8,000. So ito na nga guys, ang misis ko nagpakain sa aso namin. Pagpakain niya, naabot yung kanyang kamay, hindi dumugo. Parang nakalmot lang sa ngipin ang kanyang balat. Nakalmot lang ha, vaccinated na misis ko, nakalmot. So, dinala ko dun sa center nga, at yun na nga sinabi na irig po ang dapat dyan kasi upper part.
So, kampante ako, kahit masakit sa loob ko, may dala akong 3,000. Isip-isip ko, sobra-sobra na. Yung pala, pagtimbang ng misis ko, ang halaga ng injection ng irig sa kanya ay almost 6,000. So, nawindang ako. Sabi ko, "Ano?" So, "Ma'am, wala pong ganong kalaking halaga." So, nangyari, in-advise kami na pumunta na kayo sa government. Mabuti na lang pagpunta namin sa government, guys, ay available yung irig. Pero hindi palagi. At ang haba ng pila. At hindi palagi. Hindi palagi, hirap na hirap ka pa. Buti na lang may motor kami kasi ang layo talaga yung place galing sa amin. At kakain talaga ng isang araw halos kakapila mo. So yung irig kasi, guys, ay parang 24 hours, so as soon as possible siguro yon kasi parang kuwan yun eh, parang emergency shot sa mga kuwan. So maraming maraming nararabis dahil sa gastos. Yung kadalasan dito sa amin, hindi na sila nagpapa-inject kasi nga gastos. Yung iba may may-ari. Yung dito sa lugar namin, guys, marami nakakagat. Tapos binibigyan ng pera, kunwari 600 ng may-ari ng aso. 600. Siyempre, yung iba, hindi na nila ini-injection yun. May 600 na sila eh. Pero kung tutuusin, kulang yun. Kaya nga sabi ko, ang lalakas ng loob niyo mag-alaga ng aso, bibitawan niyo pa sa kalye, pagkatapos, pag nakakagat, hindi kayo marunong magbayad ng pang-injection na hindi niyo alam kung magkano ang halaga. Yun yung guys, ito lang ang kuan, ito lang ang... Okay guys, I hope na na-inform ko ang iilan. Alam ko hindi naman marami ang nanonood sa mga video ko. Pero sana na-inform ko na yan ang dahilan bakit ako ay hangga't maaari ayaw ko mag-alaga nga ng aso at pusa sa bahay. Kasi nga, yung injection, eh, parang kuan. Isipin mo, huling, ngayon lang ha, ngayon lang na nangyari. Yung misis ko na naman, yung ngipin na naman ng aso namin, ay nagano na naman, parang gumano, pero hindi dumugo. Parang natuldok lang niya yung kuan. Pumunta kami sa center, ang sabi, i-booster. So, madali lang naman, booster, injection lang. Pero yung halaga ng injection, yun ang kinakatakot ko. Yun ang kinakuan nga, gastos na gastos na hindi halos, di ba, isipin mo, halos hindi nga ako magmimerienda, makatipid lang. Tapos, di ba? So, I hope na na-inform ko ang kadalasan, karamihan na hindi natin gaya, mahirap, may nangyari na isang bata, teenager, na bigla na raw namatay. Napanood ko sa kwan yan, at wala namang kagat ng aso. Yung pala, humahalik siya sa aso. Di ba? Kumbaga, ang rabies ay hindi natin pwedeng basta-basta na lang baliwalain. Kasi napakadelikado. Okay, guys?